So ayun mga chong, what's up? So nagbabalik, uh, Astigmoto Fi mga chong. So madaming nagsa, nagtatanong sa atin about dito. So kung maglagay daw ng sixty millimeter bore sa ating crank ng X R M F I is kailangan pa ba magbawas? So ang sagot ko dyan ay hindi mo na kailangan magbawas mga chong. So plug and play na yun mga chong. Hindi kasi katulad sa X R M carb na ang liit ng butas. So pang fifty-seven lang yung max niya. So kung mag-up ka na doon, mag sixty ka na, kailangan mo na mag-recrank. So magpalaki ng butas. So yun. So ayun na, uh, siyempre X R M F I user tayo, kaya yun nalaman natin na ang laki pala ng butas ng crank ng X R M F I mga chong. So tines, tines ko, so umabot pala ng sixty-four mga chong yung outer diameter ng crank ng X R M F I. Kaya sobrang solid na tayong mga naka-X R M F I is kung pag nag-upgrade tayo, hindi na tayo masyadong nag, uh, gagastos sa ating motor, di ba? Kasi siyempre, uh, less hassle na rin yon na magpa-recrank pa. So sigurado overhaul na yon. So ayun mga chong, kaya niyang isalpak yung uh, sixty-three bore na plug and play lang, walang bawas. So ayun. So ang problema lang natin doon mga chong, kung magsalpak man tayo ng sixty-three na bore sa ating X R M F I is baka hindi kaya ng ating crank mga chong or connecting rod. Kaya ano lang din, mas maganda na rin na mas uh, magpalit na tayo ng connecting rod natin na forged. So forged, yung kumbaga yung available lang naman dito sa Pilipinas na nakikita natin is Pitch Bike na forged na connecting rod. So ayun. So by the way, yun pala is mas mahaba pala yun sa stock mga chong, yung forged na connecting rod. So mas mahaba siya, may konting lift siya mga chong. Yun. So yun lang yung video natin for today's video. So yun lang mga chong, salamat sa nakatapos ng video na to and pa-share na rin ng video na to mga chong, baka ikaw na yung susunod na manalo ng racing cam. So ayun, namimigay na tayo ng racing cam mga chong. Sheesh.